I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry in everlasting arms. You never let me go. Minsan pa, I sing to you.
Gutom ka na?
Ha?
Gutom ka na?
Yes.
Oh, asan tayo ngayon?
Dito sa market market.
Oh, market market. Kasama si Kuya Kables, sila ate and family. Ayun. Kakatapos natin magsimba, di ba?
Oh. Kain, kain muna. Kain, kain. Lord, salamat po, Panginoon, sa araw na ito. Salamat po sa pag-iingat sa amin. Salamat po sa matagumpay na gawain kanina, Lord. Maging ang mga pagkain ito, dalangin po namin na i-bless mo, Panginoon, na magsilbing kalakasan namin ngayong araw. Lord, dalangin ko po na ikaw ang mag-provide sa bawat pangangailangan sa amin at mag-ingat sa amin ngayong maghapon, Lord God. Ang aming sama-samang dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen. Sige, te. Sino na nakarami score sa inyo?
Ako pala, shoot mo lahat yan. Yun.
Mal, may paganon siya, Mal, oh.
Father, ikaw na. Papa, ikaw na. Dalawang tira. Beb, babagsakin mo na lahat. Isang tira, isang bagsak. <laughs> Ah, ready?
Ubad ka, ubad.
Okay, ubad ka, ubad, ubad.
Kasi ako.
Hindi, hindi, dalawa siya. Okay, dalawa, dalawa. Isa pa, bandang gilid naman, be.
Yo.
Wow! Galing mo! <laughs> Naubos mo! <laughs> Naubos mo, be! Naubos mo! Ano mo?
<laughs> First time ko yun.
First time mo yun. Maayos pa. Ano na ba may hahabol sa'yo?
Ala, natapos na.
Ah, dalawa. May natira dalawa pa.
Hindi pwede.
Baka mapwersa yung ano ko eh.
Wow, ang galing.
12. Ah! Sabi, B, 17, katura. 24 kompleto. Kaya mo yan.
Oo.
Ito, busy sila, oh.
Oo, te, video mo sila, te.
Yo, ganda.
Wow! Ay, sayang! Sayang! Seryo. May pa-dribble-dribble ka pang nalalaman, ah. <laughs> Sobrang taas naman kasi.